Ngayon po, lutuin na po natin ang ating gulay. So ngayon po guys at mga ka-sexy, ginigisa ko na po yung red onions. Tapos nilagay ko na rin po yung bawang. So yan po, ginigisa ko na po yung dalawang sangkap. Ayan guys, wait po natin maluto po yung bawang at sibuyas. Pagkatapos ilagay na po natin yung chicken breast. Ayan po guys. So gisa-gisahin po natin yung chicken breast hanggang po siya ay mag, uh, magkulay white or kulay brown. So ayan po guys. And then ilagay na po natin yung chicken liver. So yung chicken liver po guys, uh, pandagdag lasa po yan sa gulay po na lulutuin po natin. So gisahin po natin yung dalawang sangkap. Tapos wait po natin na pares po mag color brown. So ayan po guys, uh, ginigisa-gisa ko na po sa bawang at sibuyas ang chicken breast at chicken liver. So ayan. Wait po natin na magkulay brown po yung dalawang sangkap. And then, lagyan po natin ng konting water. So ayan guys, nilalagyan ko na po siya. And then, lutuin po muli natin. Ayan. Halu-haluin po natin and then takpan po natin at wait po natin ng mga three to five minutes. Ayan. Tapos ito, buksan natin at ayan, kumukulo na siya guys. So ayan, halu-haluin po ulit natin. Ayan. Hanggang ma-absorb po ng chicken liver, chicken breast po yung bawang at sibuyas. Tapos, ilagay na po natin yung pinakaunang sangkap, yung broccoli at cauliflower. So, unahin po natin guys yan. Pero depende pa rin po sa inyo guys kung ano po yung unahin nyo pong i-gigisa po sa uh, gulay recipe na yan. And then, ilagay na po natin yung carrots. Ayan. So, halu-haluin din natin. Ngayon, maganda po ang kulay guys kasi may green at orange. So, ayan. So, maganda na po siya tignan. After po nyan, ilagay na po natin yung green beans or Baguio beans. Ayan. So, ang ganda na niyan guys. So, wait po natin na uh, lumambot ng kaunti yung mga gulay na yan. Tapos, ilagay na din po natin yung baby corn. Ayan.
So, ayan na. Nilagay ko na po yung mga ibang ano, gulay. So, ayan. Wait po natin na uh, ma-absorb po ng mga gulay yung sabaw. And then, lagay na po natin yung red bell pepper. So, ayan po yung red bell pepper na hiniwa ko po. So, ang ganda po ng kulay guys. So, ngayon may idea na kayo guys kung anong recipe yan. And then, lagyan po ulit ng konting water. So, depende po sa inyo guys kung gusto nyo po madaming sabaw. Ayan. Tapos, takpan ulit natin. Uh, wait po natin ng mga three minutes. Ayan. So, ayan. Buksan po ulit natin guys. Ayan. Parang naluluto na lahat ng gulay. And then, ito po yung pinaka-last po, yung Baguio pechay. Kasi ito, mabilis lang po yan maluto kaya pinahuli ko po siya. So, ayan guys. Tapos, haluin po natin. Ayan. Ang ganda po ng kulay. <laughs> Green, yellow, orange. So, takpan po ulit natin yan guys. Kahit mga ilang minuto lang. And then, ayan na. Luto na lahat yung mga gulay. Ayan. Tignan nyo naman guys. Wow, sarap. So, ayan. Malapit na po siya maluto. Mga ilang minuto na lang yan. Ready na po siya. So, ayan guys. Kitang-kita nyo naman. Tapos, lagyan po natin ng cornstarch na hinalo po sa tubig para po maging malapot po yung sabaw natin. So, importante po yung cornstarch. Ayan guys. So, dinamihan ko po yung cornstarch kasi gusto ko po medyo malapot po yung sabaw. Ayan. So, ito naman yung ano, uh, chicken cubes. So, nilagyan ko po siya ng chicken cubes para po pampalasa. Pwede po kayong gumamit po ng liquid seasoning kung gusto nyo po. So, ayan guys. Ayan, hinalo-halo ko po ulit. And then, last na po yung ano, ground pepper. Ayan, alam naman po natin yung ground pepper, pampalasa po yan. So, ayan, kumukulo na yan, guys. So, kita nyo naman, malapit na maluto. Ayan. Wow, ang sarap at ang ganda ng kulay ng mga vegetables. So, ayan po guys, ready na po. Luto na siya. Thank you guys for watching. So, ito po yung aking chop suey recipe. Thank you guys. Let's eat.